Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan po natin ay about sa open cases sa Bureau of Internal Revenue. Kung nare-recall nyo po, previously nag-upload na ako dito sa ating ReMedy Online about sa open cases. Pero this time, pag-usapan po natin ano po ba ang reasons or main reasons bakit nagkakaroon ng open cases ang mga company sa Bureau of Internal Revenue. Then, ano po ba ang dapat natin gawin para maiwasan po itong open cases? Kasi ito po ay magdudulot ng penalty or expenses sa side ng kumpanya. Then, itry po nating sagutin ang isa sa ating mga subscribers na nagkaroon ng inquiry about dito sa open cases. Ano po ba ang question niya? So, mamaya po ating i-discuss. And if you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang ating pong pag-uusapan ay about sa open cases sa Bureau of Internal Revenue. Ano-ano nga po ba ang main reasons bakit nagkakaroon ng open cases ang mga companies sa B I R? Then, ano po ang dapat gawin ng mga companies para maiwasan po ito? I-try po natin sagutin ang isa sa mga inquiries ng ating subscriber dito sa ReMedy Online. Bago po natin sagutin, syempre, yung ating subscriber, i-discuss po muna natin ano-ano nga po ba ang main reasons bakit nagkakaroon ng open cases ng mga companies sa Bureau of Internal Revenue. Unang-una po, kung nakalimutan po talagang mag-submit ng reports ng isang kumpanya sa Bureau of Internal Revenue, ito po ay magko-cause para mag-generate ng open cases under sa pangalan ng ating company. Kaya importante po na tandaan natin ano-ano ang mga due dates or deadlines na dapat nating i-comply sa Bureau of Internal Revenue para maiwasan po natin ang mga open cases or mag-generate ng open cases sa pangalan ng ating company. Lagi po nating tatandaan na itong open cases na ito ay may kaakibat po na penalties. Kaya importante po na mapangalagaan natin ang company natin at maiwasan po ang additional expenses sa part ng ating kumpanya. Para lang po mabigyan ko kayo ng good example, every January po, on or before January thirty, kailangan po tayo mag-comply para sa ating Form zero six zero five. Ito po yung ating renewal ng ating Certificate of Registration. So, kailangan po nating ma-comply ito bago mag-due date. So, kailan po ang due date nito? January thirty. So, kailangan po nating matandaan lahat ng mga uh, due dates or deadlines na kailangan nating i-comply sa Bureau of Internal Revenue. Kasi ito po yung mga nagiging reasons bakit nagkakaroon ng open cases. Pag nakalimutan natin dahil marami tayong ginagawa, hindi tayo nakapag-submit, nagkaroon ng delays sa ating submission. So ito po ay nagiging cause ng open cases sa Bureau of Internal Revenue. Importante po na tandaan natin yung mga uh, due dates or deadlines na kailangan nating isubmit sa B I R. Kung makikita nyo po sa ating Certificate of Registration, nakaspecify po doon ang lahat ng due dates na kailangan nating i-comply sa B I R para maiwasan po natin ang mga open cases at magkaroon ng ad- additional um, expenses sa part ng ating company. Kasi lagi po nating tatandaan na every uh, open case na meron tayo is ito po ay magko-cause ng expenses sa part ng ating mga companies na kinabibilangan. Dahil uh, lagi po itong may kaakibat na penalty pag nakalimutan natin or hindi tayo nakapag-submit ng ating reports sa Bureau of Internal Revenue. Ang next reason po na napapansin ko kung bakit nagkakaroon ng open cases ang mga companies is pag nagkaroon po ng system failure ang Bureau of Internal Revenue, importante po na meron kayong mga nare-receive na email confirmation sa Bureau of Internal Revenue para po ito ay Uh, proof na talagang nakapag-submit kayo ng inyong report. Kasi kung minsan po nagkakaroon talaga ng failure ang system, so mas importante po na yung document or yung hard copies na meron kayo is nakatago para po pag nagpa, uh, check kayo ng inyong mga open cases ay lahat ng mga hard copies na meron kayo ay nakatago sa inyo, kasi ito po ay hihingi ng Bureau of Internal Revenue para ma-i-close nila sa system ang open cases na meron po kayo. Kaya importante po na lagi niyong bantayan or lagi niyong tandaan na meron po kayong, uh, email na kailangang ma-receive sa Bureau of Internal Revenue once na nag-submit po kayo ng report sa B I R. Ang third reason po na napapansin ko, dahil ito po lahat ng dinidiscuss ko ay base sa personal experience ko, ay pag hindi pa po uploaded sa system ng B I R, ito po ay nagiging open cases sa part ng ating company. Kaya importante po na talagang may hard copies kayo na itinatago. Kasi lahat po yan, uh, pag nagpa- nagkaroon na kayo ng case monitoring system or yung C M S sa Bureau of Internal Revenue, ang lahat po ng hihingin nila ay ang inyong hard copies para po ma-close nila sa system. Para po i-discuss kung ano-ano ang mga dapat natin gawin. Number one, kailangan pong tandaan natin yung mga due dates natin para hindi po tayo magkaroon ng open cases. Dapat po lagi nating nar- natatandaan na meron tayong mga reports na dapat i-comply on or before the given due date. Lagi po nating itago ang ating mga hard copies kasi ito po ang magig- magsasalba sa atin pag tayo po ay Uh, nagkaroon ng open cases sa Bureau of Internal Revenue, ito po magiging proof natin para hindi po tayo ma magkaroon ng penalty sa B I R. Lahat po ng hard copies na meron kayo or meron kayong naitago, ito po ang hihingin sa inyo ng B I R para ma-close or magkaroon ng closure ang inyong open cases sa system. Kaya kailangan po na inyong itatago lahat ng inyong na-submit na reports, yung mga hard copies na meron kayo, importante po yan. Para sagutin po yung inquiry ng ating subscriber dito sa ReMedy Online, kung pwede pa raw bang mag-operate ang may mga open cases sa Bureau of Internal Revenue. Yes, pwedeng pwede naman po. Kaya nga lang po, ang tulad ng sinabi ko kanina, kailangan din po nating maiwasan kasi ito po ay magiging expenses. Magkakaroon po ng additional expenses sa part ng ating company. Lagi niyo pong tatandaan na ang lahat ng penalty ay ito po ay malaki din pag napagsama-sama natin. Lagi niyo pong tatandaan, every delay, every, uh, non-submission of your report, lagi po yung may kaakibat na penalty sa Bureau of Internal Revenue. Kaya importante po na yung simpleng pagtatago ng mga reports or yung mga hard copies, ito po ay dapat nakatago kasi maaaring ito po ang magsasalba sa inyong one thousand pesos pag nangailangan na po ang Bureau of Internal Revenue ng proof na talagang kayo ay nakapag-submit ng report. Um, dapat maging maayos ang ating filing, especially yung mga documents na isinasubmit sa mga government agencies, especially nga po sa Bureau of Internal Revenue. Kasi um, medyo mabigat din po kung halimbawang may mga mawawala at biglang kailanganin ng Bureau of Internal Revenue para proof nga po sa kanilang gagawing closure sa system. Importante po yon na lagi nyo pong itit-, tinatago ang hard copies ng inyong business. So, kaya wag po kayong mag-alala kung kayo po may mga open cases. As long as na naitago nyo po ang hard copies na meron kayo, ito naman po ay naku-close din ng Bureau of Internal Revenue. Basta maipakita lang po ninyo yung mga proof na talagang kayo ay nag-submit ng ganitong reports. So hopefully po, after watching this video, yung ating subscriber na nagtatanong kung pwede pang mag-operate ng business, yes, pwedeng pwede po. Uh, lagi lang po nating tandaan, tulad ng sinabi ko, maging mas maingat lang po tayo sa ating mga dokumento para maiwasan po natin ang mga problems in the future. So for now, yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye!